Naimbag nga bigat tayo, aming kakabsat. Naimbag nga bigat tayo. Ayan o, ki- kita nyo, kabsat. Tignan nyo yung kasama ko. Ah, si Pillow. Yan o. Oh. Hello, Pillow. Ayan, biyahe na naman kami. Bumibiyahe na naman tayo, guys. Kasama si Pillow. Yan. Kasama natin si Pillow. Tignan nyo, dyan lang. Ganyan lang ginagawa. Oh, nakahiga. Gustong gusto niya na nakaka-air, naka-aircon siya. <laughs> Ano ba yan? Oo. Iba talaga yung mga dating aso na inaalaga, lalo na muna na mga bata ko, kabataan ako. Yung ano, ang aso lang namin yung mga nandun sa ano, sa bahay na sa labas lang. Siya yung nagbabantay sa amin. Ah, pakainin mo, araw-araw naman pinapakain, pero kung ano lang yung papakain, okay lang, di ba? Ito hindi, iba. Hindi siyang nag hindi siya yung tagaban, tagapagbantay. Ikaw yung nagbabantay, ikaw yung nag-aalaga sa kanya. <laughs> Iba talaga. <laughs> Iba. Tapos namimili pa ng kinakain. Yan. Yan. Tignan niyo naman. Pag lalabas na ako, ano, uh, pag lumabas na ako, malalabas na ako at magbiyahe. Ano, yan na yun. Tahol na ng tahol. Gusto niyan sumama agad. Yan. Diba guys? Kaya iba na talaga ngayon. Iba klase ngayon ng mga aso. Yan. Biyahe tayo pag may time. <laughs> May schedule tayo ng biyahe, guys. Ano, punta tayo mag- mag-deliver. Yan. Pwesto. Diba guys? Dito tayo park. Ay, ikot-ikot tayo ng pwesto. Up, yan. Biyahe, biyahe. Part ito ng subdivision. Yan, G S I S subdivision. Yan. Ha? Ikot lang naman tayo dito. Part ng ano guys, part ng Ugong Valenzuela at saka Talipapa, Novaliches, Quezon City. Oh, tapos Caloocan, ang part na ito ng Caloocan. Yan, boundary boundary lang guys, boundary boundary. Part na ito ng Caloocan. Yan. Tatlong sulok, tatlong bayan. <laughs> Yan, di ba guys? Oh, di ba? Biyahe pag may time, guys. Kasama ang ating alagang aso, si Pillow. Yan. Biyahe-biyahe tayo guys pag may time. Uh, oh, sarap ng tulog niya. Dito na tayo sa bahay. Yan, pasok na tayo dito. Yan, pasok na tayo dito sa bahay. Oh, part naman to ng Caloocan dito sa bahay. Yan, di ba? Mm, yan lang yung bahay ko. Simpleng bahay. Yan ang bahay namin dito. Simple lang, maliit. Diba? Meron lang siyang, oh, may mangga dyan, laki. Bye guys, hanggang sa muli. Bye-bye!